Okay, maaga tayo gagarahe ngayon. Maaga talaga tayo gagarahe nito ngayon. Ang tumal ng booking. Oras na ba? 11:20. Nakaka 7 bookings pa tayo simula kay ng alas 7. Medyo okay naman. Kaya lang nawala bigla eh. Kanina dire-diretso sana. Kaya lang gagarahe din ako maaga ngayon kasi last time nung bumiyahe kahapon. Nung bumiyahe ako kahapon, nabot ako <laughs> alas 3 sa madaling araw. Sobra, sobra eh. Napasarap ng gusto. Alas 3 sa madaling araw, gagarahe tayo na maaga. Kanina, may naisakay ako. Saan ko ba naisakay yun? Isakay ko doon banda sa may bandang South Triangle. Kinabahan ako, men. Kasi nung paglabas, alam niyo yung nag-viral na si ano ba pangalan nun? Yung pinatayo ng 2 oras yung ano, yung <laughs> waiter dahil tinawag na sir. Kaya paglabas dun sa may building, syempre instinct ko eh, di ba? Nabigla din ako eh. Binanggit ko yung pangalan niya, tapos sabi ko, kayo po si, ano, sir. Tapos <laughs> napatingin ulit ako bigla sa kanya. Kasi nga ano nga siya, nasa, ano ba tawag doon? Sa ano nga siya, yung katulad siya nung nag-viral na, ano, yung pinatayo yung waiter ng 2 oras. Di pagkasabi ko ng sir, napatingin ulit ako sa kanya kasi nabigla din ako eh. Tapos tumingin din siya sa akin. <laughs> Hindi na ako nagsalita. Isip-isip ko, ilang oras kaya ako patatayuin ito pag naibaba ko na dito sa destination niya. Tapos di lang din siya nagsalita. Tapos nagsuot ko ng helmet. So habang tumatakbo na kami, <laughs> kaya siya nagsalita, natawa ako eh. Sabi niya sa akin, kuya, sabi ko, nagmam na ako. Sabi niya, yes po ma'am. Ilang oras po <laughs> kayo tumayo? Natawa ako. Yun pala, ano ba tawag dito? Ginugood time niya lang din ako. Sabi niya sa akin, napansin kita kanina nung pagdating, pagbaba, paglabas ko eh. Sabi mo sa akin, sir eh. Tapos bigla ka nang tumahimik kasi tumingin ka lang sa akin. <laughs> Tapos natawa ako. Sabi ko, nabigla nga ako, ma'am eh. Pagkasabi ko nga ng sir, eh, naisip ko agad kung ilang oras niyo po ako patatayuin pagdating natin doon sa pupuntahan niyo. <laughs> <laughs> Pero hindi ko naman sinasadya. Siyempre, instinct na yun, di ba? Pagkakita sa kanya. Pero ano rin kasi siya, mahaba rin yung buhok niya. Kasi nag-opisina siya eh. Sa opisina, parang opisina yung pinag-pick up ako sa kanya. Pero kaya pala, ginugood time niya lang pala ako nung alam niya siguro na ano, parang nabigla ako dun sa pagkakasabi ko. Tapos di na siya nagsalita, nanahimik lang pala siya. Ginugood time lang pala ako. Pero okay naman. Ang bait niya ni ma'am eh. Sobrang bait niya. Pagbaba, binigyan pa ako ng tip eh. <laughs> Yun lang naman, wala lang naman. Na-share ko lang. Machismoso kayo eh. Kakauwi na nga lang. Wala na pumapasok na booking. Anong oras na? 11:30 na. Ang tumal naman ngayon. Buti na lang kahit pa paano, naka 7 bookings pa. Tama na yan. Ayoko nang tumagal. Baka may mapasarap na naman ako. Abutin na naman ako ng alas 3 na madaling araw. Garahe na tayo.